Ano ba sa pungkan? Niyog. Ayan lulurisan. Hindi dyan sa inutan kung dahil mga himusuan dyan. Yan baga, yan.
Halat na tali na.
Yan na.
Hmm.
Oh.
Uto pa ho.
Ah, ay.
Uto.
Yan mga guys.
Pwede sa may pungkan niyog.
Ah, ini.
O ni sa may lulurisan.
Yan na.
Hmm. Yan.
Ay pa, ma.
O, yan pa ho. Oh. Yan baga ho.
Hmm, sige na.
Yan.
Hmm.
Yeah. Meron pa, ma? Hmm.
Malitulo na na himusuan. Hindi dyan sa mga purungan. Hindi ki...
Ito yung puso ng saging. Pwedeng gulayin.
Mm.
Mm. Pa yung mga kinuha ko.
Hindi dyan sa ibong na iyan. Kumbaga da iti mga himusuan dyan.
Ito pa yung isa.
Oh, dako amo na suduman?
Ay, saan?
Suduman?
Saan?
Ito diyan una hinimusuan ko. Ito baga duman sa puso.
Pwede mo mai ano? Eh,
Kung kalibo ang pinabakal ta. Hindi di mo na.
sa Manila, mamamahal uno ng mga puso.
No, digdi, pigtatarao sana. Aw, ang pigpapabakal man sa plaza ang kalibo. Pero iya arugaan day man.
singkwenta pesos ini, mama.
<laughs> Ang saro?
Oo.
Hmm, doscientos na kita. <laughs>
Uto ho day pa pwede ito. Nagpo, nagano pa ano?
Ay.
Uto ho.
Inda digdi ka ini.
Nagluluwas pa ang ano.
Kumbaga daig mga himusuan digdi.
Nag-ano pa siya oh. Ah, meron pa siya.
Saro man sana yan. Tinanom ko andyan. Yan oh. Ito, tinanom ni Papa ito. Kabila.
Ang panuuno na ini diya. Na tubi.